Good news! 50% discount na pamasahe sa mga senior citizen, mga estudyante at PWD nagsimula na. Alam mo ba na kung ikaw ay dati nagbabayad ng 20 pesos na pamasahe, ngayon ay 10 piso na lamang ang iyong babayaran dahil sa discount. Tama ang narinig mo, 10 na lang ang ibabayad mong pamasahe kung ikaw ay senior citizen, estudyante o PWD.
The cost to government is not that much compared to the tremendous benefit for students, our PWDs, and our senior citizens.
Ipakita mo lang ang iyong ID o card para mabigyan ka ng 50% discount. Nauna nang binigyan ng 50% discount ang mga estudyante noong pang nakaraang buwan. So ngayon ihinabol ang para sa senior at sa PWD. At kahapon lang inanunsyo ng gobyerno na isama na ang mga seniors at PWD sa programa na ito. Aabot sa kabuuang 14 million, imagine na 14 million ang mabibigyan ng discount kada taon at napakalaking tulong nito sa ating mga mamamayan. Ang lahat ng mga tren sa Metro Manila katulad ng LRT at MRT ay mayroon ng karatula pagpanik pa lang ng hagdan. So makikita nyo na agad yan, kaya imposibleng mamiss nyo. So makikita nyo agad ang karatula para sa lahat ng mga pasahero na ipinatutupad na ang 50% discount. Kung matatandaan nyo rin na noong January 2014 pa, may nabiling mga tren ang gobyerno sa halagang 3.76 billion. Imagine na 3.76 billion pesos. Simula noon, hindi pa ito nagamit dahil sa technical incompatibility at di pasok sa setup ng system. So ngayon, na-upgrade na ang tatlong bagon na umaandar. At ito ay makakadagdag na sa mga biyahe ng MRT at LRT. So madadagdagan pa ang mga bumibiyahe ng halos 1,000 pasahero. Yan po yung magiging dagdag kada araw at ito ay makakaluwag at hindi na magsisiksikan ang mga pasahero lalo na tuwing rush hour. Kaya kung ikaw ay sumasakay ng MRT at ikaw ay isang senior, estudyante o PWD, napakalaking tulong po nito na ma-enjoy ang inyong discount. So sana nakatulong ang magandang balita na ito sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, subscribe at hit niyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.